Hello Taurus, mid-July, mid-month of July twenty twenty-four. Ano nga ba ang parating pa sa inyo? Anong mensaheng gabay ang kailangan niyong marinig para dito sa ilang natitirang araw o linggo ng buwan ng Hulyo, Taurus? Anong maiwan natin sa mga taong ito? Message, Taurus. Taurus, mid-month, July twenty twenty-four. Ano pong maiwan natin para sa kanila? Mensaheng gabay po. I-cut natin ito this time into three. Okay. Kunin natin to. Okay, the High Priestess reverse and the Strength card. Both are in reverse. Taurus, Taurus, Taurus. So, unang-unang umangat sa akin dito ay pagdating sa inyong mga pakiramdam. Physically, mentally, emotionally, or even spiritually with the High Priestess, listen, listen to your body. Okay, again, ano mang sektor yan. Kahit pa pare-pareho kayo ng sign, Taurus, magkakaiba po ang bawat isa. Okay, pero ito yung best time sa mga natitirang uh, araw na ito ng Hulyo to check in your health. Hindi po isang medical advisor ang Moonchild para kasi meron tayong nakikitang pagkapagod, okay? Or pagka-low-key ng energy. Kaya pinapaalalahanan ka lamang dito ng cards, hindi po kailangan laliman o katakutan na pahinga rin pag may time. Lalo pa kung patuloy kayong nanlalaban sa usaping pera, buhay, karera, na hindi madali o dito sa inyong pang-araw-araw na obligasyon in life. So, pahinga lang. More on self-care, self-love, na kung naibibigay mo yung pangangailangan ng ilang tao sa iyong paligid, what more, syempre pa, dapat hindi mo kinakalimutan ang ikaw. The High Priestess reverse, other messages, if ever hindi yan mag-apply, um, maaaring meron kayong sorpresa, or merong balita, merong impormasyon, merong sikreto. Could be positive or negative, pero i-claim natin ito na ito'y something or someone na pwedeng magpalakas ng inyong enerhiya or ng inyong mga puso. Why not? Okay? Pero, Dito, papaangatin nyo lang din po yung kayo. Kumbaga, gaano man tayo parang pagod na or ang low-key, ang private ng pakiramdam. Yes, it's okay to pause, to step back, pero still, be unstoppable, Taurus. Strength card, kahit pa yan ay naka-reverse, marahil isang reminder lang yan na meron kayong lakas, meron kayong strength. Okay? Ayan. Palagi nyo lang haharapin ang buhay. Maging handa kayo na magpakita sa outside world. <laughs> Kumbaga, huwag kayong pangibabawan ng... Pa, maaari kasing pagka-low-key lang ito, physically, emotionally, na minsan nakakatamad. <laughs> Diba? Parang ano, ganon. Parang walang energy. Pero, um, sapat na tiwala lang. Okay? I mean, kahit yung ikaw lang eh, yung presensya mo lang, magpakita ka lang, gamitin mo ang iyong natural na abilidad, ang iyong kakayanan, dahil meron ka niyan. Baka nga yan yung mga pagkakataon or ilang qualities mo sa iyong sarili na hindi mo inaasahan ay meron ka palang kakayanan. So ito sa mga susunod na araw na ito, laksan ng loob. Kasi parang dito, ang ilan sa inyo ay napanghihinaan or ayaw mag-take ng risk, ayaw mag-take ng new chance. Ano pa ba ang ma-add natin dito? Kumbaga, be, hindi ano no, be positive and optimistic lang talaga sa inyong buhay, sa bawat proseso na inyong pinagdadaanan. Isang sign dito kasi with the High Priestess reverse na uh, hindi kayo magiging traditional. I mean, hindi sa ano no, hindi kayo susunod doon sa wasto o doon sa nakagawian. Pero pinapaalalahanan kayo, why not? Try something new, something different. Take risk, Taurus. Baka yan yung ano, maging stepping stone nyo pa. Ano man yan, kahit sa simpleng pagpaplano or simpleng ideya, maaaring yan yung magdala sa inyo patungo kay the one or patungo dito sa tamang posisyon nyo pagdating sa trabaho. Kailangan nyo lang ng sapat na tiwala. Laksan ang inyong mga loob. Other indication why I'm getting a message na maaring merong mapupuntahan talaga ang ilang araw na ito. Sa mas practical, meron kayong short trips ba ito? It doesn't matter naman. Long or distance travel. Or isang indication, kasi iba-iba tayo ng paraan guys kung paano kayo higit na makapagpapahinga or makakapag-reserve ng energy.
So, saan ba? <laughs> Saan ba? Ano ba yung gusto mo pang makita, mapuntahan in life dahil merong maaring possible dito na meet up or merong lakad, merong potential na travel. For some of you, okay? Kung hindi tayo magiging practical. Pero pinaka-with, it's okay to pause, magpahinga rin pag may time ngayong mid-July, mid-month, July twenty twenty-four para sa inyo, Taurus.